Saan ka, kuya?
Santa Cruz, ate.
Biyahe, pre.
Oy, Santa Cruz. Eto, madam. Ilang piraso, madam?
six hundred, kuya.
Hello.
Ito, tatlo. Konti lang.
Dagdagan natin?
Yay! <laughs> More regular ka na rito, Paps, ha?
Oo, oh, di pahinga lang ako at palit yung gulong ko.
Thank you po, Paps. Yon, mga tol, nakakuha na tayo ng pwedeng isabay. Dito lang, malapit lang, nadaanan ko na nga eh. Dito lang mga tol, nadaanan ko na nga siya. Lumampas ako. Dalawang kahon daw to guys, tapos isang plastic na coffee supplies. May tape ka ba dyan, ma'am?
Na lang siya, kuya.
May tape ka?
Wala na, kuya. Tali nga, kain na tali. Sa loob, kuya, kasya. Hindi, sinabi ko na kay mama i-add na lang.
Mag-a-add ha. Oo.
Kasi pag pinriority yan, kuya, di ba mas malaki kaltas?
Oo, kasi pag pinriority, mas malaki kaltas kaya i-add na lang, hindi imbis na i-priority.
Opo, opo, ma'am. Mm.
Napupunta na sa Lalamove yung ano eh, prio eh.
Oo, sir. Dito na lang sa unahan ko yan, sir.
Carry mo na lang daw, sir.
Ah.
Mag-a-add naman yan si ma'am.
Suyo nga ako, ma'am. Eto, ma'am, tape.
Bad day. Grabe pala pag priority, eighteen kaltas na nga eh.
Sir, paalalay ako, sir.
Kasi last time,
One, two. Yung.
Sige, sir. Ingat bossing.
Thank you po. Alright. So mga tol, yung isang booking ko, three hundred sixty-eight. Tapos eto mga tol, ay uh, two hundred twenty-one. Magdadagdag to mga tol dahil sobrang dami at sobrang bigat. Alright, tapos dire-diretso na tayo neto. Let's go! Guys, nandito na tayo. Cozy Brew. Ito yon guys. Ah! Ah! Loaded!
Kano, kuya?
Teka lang po. Sige po, thank you po. Bakit daw magdadagdag? Samantalang sinabi dun sa pickup, magdadagdag daw dito. Ay, tapo na yan. Putang ina. <laughs> Kay Jessie Mar po. Jessie Mar. Ma'am, yung pita po. Pita. Pang shawarma. Saan po?
Diyan na lang po.
Di pa po ba yung delivery fee nito? three sixty-eight po. Pag drop mga tol, nakakuha agad ng pabalik. <laughs> Sir, maganda araw, Lalamove po. Paltan ko lang po. Ano? Wala kang barya, te. Paltan ko lang po. Pick upin ko muna to mga tol bago ko ibalik yung sukli. Baka mai-cancel eh. Malapit lang naman, one kilometer lang yung layo dito. Wala pang one kilometer mga tol. Magdalena, ilan kanila maintindihan? Ginalingan eh. Alright guys, so dito na tayo sa ating pagpipick upan ng mabigat na gulong. Gulong nga tol. Sana kasya. Ay, bigat.
Sabi sabihin mo nag-chat nag-chat ako sa kanila sa page.
Okay, tapos iwan ko na lang to sir.
Ah, iwanan mo na lang 'yan tapos mamaya ipapa-pick up ko na lang.
Ah, okay po. Thank you po, thank you po. two fifty mga tol ang binigay ni sir. Tapos, let's go. Ano pang gagawin natin? Eh di, let's go. Abono to mga tol, wait lang. Hello po. Ah, sir, Lalamove to sir. Bilangin mo muna ma'am. Okay na pa. Pakisabi po, paalis na po ako. Yo mga tol, hanapin na lang natin yung pagdadalahan natin itong mags na galing Magdalena. Alam ko dito yun eh. Eto tol, eto. Okay, eto nga yun. Boss, boss, meron Lalamove galing Magdalena. Nag, ano daw sila sa isa page.
Ito lang.
Ah, yan lang. Thank you. Okay, thank you.
Isang libo lang inabuno mo yun, boss, no?
Boss?
Isang libo lang. Inabuno mo doon.
Oo, oh, isang libo. Boss, thank you.
Pero okay na yan, one three.
Wait guys, yung one three na yun sa atin na yun mga tol. Kasama na rin yung inabono natin at yung delivery fee. three hundred yung naging delivery fee natin. Oh, habo. Naunahan, no. Ay, at putik na yan. Ang sarap umupo.
Woo! Lumu- so mga tol, yung naging biyahe natin, dalawang Santa Cruz, dalawang Calamba papuntang Santa Cruz, tapos tatlong Santa Cruz papunta rito sa Calamba. Kumita tayo doon ng one thousand three hundred pesos agad-agad.